Welcome back sa ating channel. Nagbabalik naman po ang iyong lingkod. At for today's video, alamin naman natin kung paano mag-cash in sa Smart Sari uh, gamit po ang ating paymaya para malagyan po natin ng funds
Para makapagpa-load tayo ng ating mga suki dito sa Smart Sari.
dito po sa Smart Sari. Okay? So open lang natin guys si Smart Sari app. And then kung gusto natin mag-cash in, uh, puntahan lang natin ito guys si your balance. Tap natin yan. Ayan. So next one is mag-click uh, tayo ng add balance. Pindutin natin si add balance. So ito guys yung mga pwede natin ditong ilagay. So uh, pwede tayong pumili dito, dito sa taas from five hundred to twelve thousand five hundred na pwede natin i-cash in. Okay? So dahil verify tayo, so kahit ilan ang ilalagay natin dito. So pwede naman tayo dito guys mag-manual kung ilan yung gusto natin. Uh, kung gusto natin is one hundred or two hundred, so pwede naman po yan, okay? So lagyan natin dito ng uh, one hundred na lang, ayan. Uh, so ang gagamitin natin dito guys is si Maya. Okay, para makapag-transfer tayo or makapag-cash in tayo guys, si Maya wallet. And then i-next lang po natin yan kung ito na yung desired na, na amount na gusto natin i-cash in. Okay, next natin yan. Ayan, so uh, pipili tayo dito guys kung saan natin i-cash in para malagyan po ng pondo or funds po yung ating uh, Smart Sari app, okay? Uh, dahil gusto ko guys si Maya, so click natin si Maya. At mapaproceed na po tayo dun sa ating um, account ng Maya. Ilagay lang natin dito guys yung number na na-register natin sa Maya. Okay, and then yung password natin. Ayan sa ating Maya, ilalagay din natin siya dito. And then pagkatapos niyan, uh, login lang natin yan, itong Maya natin. Ayan. And then wait natin guys yung one-time pin na i-send po sa atin ni Maya. Ayan. Ilagay natin. Ayan. So kung hindi natin nakita, puntahan lang natin guys si message. Ayan. So para sure tayo. Ayan.
Ayan. Dapat sure natin na tama si one-time pin na ilalagay natin dito. And then, i-verify natin yun para makapag-proceed na tayo sa payment. And then, confirm lang natin po ito. Ayan. So, wala naman silang transaction fee dito. Kung ilan yung uh, kinash in mo, yun din naman po yung mababawas sa inyong Maya wallet, okay, or Gcash wallet. And then, confirm pay lang natin yan guys. Ayan. So, ito na guys yung ating confirmation na nakapag-cash uh, in na tayo through Maya. So, ganun lamang po yung kadali guys.